Yan. Good morning, good morning mga kapalbron. Tara po't makain kitang almusal ulit mga kapalbron. Ayan, dito po ulit tayo sa gitna ng karagatan. Tayo po yung nag-iliw mga kapalbron. Yan. Yan, meron pa tayong inihaw na iliw. Ito. Nag-aihaw tayo. Iliw, flying fish mga kapalbron. Ayan, kain po. Tara po't makain mga kapalbron. Ayan. Good morning, good morning mga kapalbron. Ayan. Yan, dalawa lang kami tatay mga kapalbron. Ayan. Kain po mga kapalbron. Flying fish, sariwang sariwa, fresh na fresh. Yan, tataba, ang lalaki. Ayan, talagang mapapaglaway kayo dyan sa pagkain na yan. Ayan mga kapalbron, good morning, good morning mga kapalbron. Kain po tayo lahat. Almusal. Yan, nag-ihaw pa tayo ng flying fish. Iliw. Dito lang po yan sa Marinduque. Mga kapalbron. Dalawang piraso lang po kasi marami na tayong flying fish na sinigang. Asin po natin yan, sinigang sampalok. Yan mga kapalbron. Good morning, good morning mga kapalbron.